Pagpalang umaga po mga ate, kuya. Yan. Masaya po ako ngayon. Naalala nyo yung vlog ko dito sa jujube na bulaklak lang ng bulaklak. Nakapwesto siya doon sa rooftop. Doon. Nilipat ko dito dahil sa tingin ko stress itong jujube dahil malakas ang hangin. Tapos walang pollinator sa taas. Sensya na po kayo, malakas magpa sounds yung aking kapitbahay. Anyway, eto nga, nilipat ko siya rito. At di ba sabi ko i-update ko kayo kung mamumunga dahil baka sa pwesto lang. Ayan, eto siya ngayon mga ate kuya, oh. Namunga. Ayan, oh. Kasi may mga pollinator na langaw. Nakakapag-pollinate sila ng maayos. Ayun po, oh. Actually, meron yan dito eh. Naputol. Mahaba yan. Ito yung unang namunga, yung sanga rito. Naputol siya dahil nung bagyo at saka isang linggong nag-uulan. Yan. Ano nga ito eh, sana ano ko, minarkot ko. Mukhang hindi naman nag-ugat, mukhang hindi maayos yung pagkakamarkot ko. Hindi ko na kayod ng maigi yung cambium layer. Pero okay lang. At least oh. Ayan oh, namulaklak siya. At namunga. Ayan. Sana lumaki at aalagaan ko to ng fertilizer. Matitikman ko na rin. Tapos may bonus pa. May bulaklak na itong ano ko. Ayan oh. Gulat ako ngayon ko lang napansin. May dumaan pang eroplano. Daanan kasi itong pwesto namin, itong lugar dito dumadaan yung mga eroplano. Anyway, ito, yung sweet katimon. Ito yung nabili ko. Ayan, hindi ko na-expect na mumulaklak siya agad. Ano to eh, grafting. Grafted.
Mabilis talaga kapag grafted. Ito rin, oh. Sana mamulaklak na rin to. Ano naman to? Hindi ko alam kung sweet katimon nga to. Kaya may question mark, oh. Nabili ko to sa Tagaytay nung kami pumunta sa Tagaytay. So yun lamang po. In-update ko lang kayo dito sa ano, kasi naalala ko, sabi ko i-update ko kayo kapag napabunga ko to. So ito na yung katunayan na maaring sa pwesto lang yung mga kagaya ko na may tanim na bulaklak lang ng bulaklak. Sa pwesto lang at saka pwedeng hindi pa talaga matured. Ito kasi oh, maliit pa nga to eh. Malaki pa yung ano ko eh, hinlalaki ko eh. So maliit pa to. Ay, may mga tumutubo rito sa ilalim, tanggalin ko. Agaw pa ng ano yan, nutrients. Ano rin to, grafted din to. So dapat lang tanggalin ko dahil ito yung rootstock. Ayan, yun lang mga ate kuya. God bless.